He's out to sea. He's a fisherman.
Kabababa lang ng aking CS dyan galing sa Signal Tanyag Taguig.
How long has this been going on? Soon after my marriage.
Kaya
5 months ago, he came to my orphanage and asked the matron for my hand.
umalis na ako para maghanap ng pwesto.
Said he had seen me dance. It felt so good in that moment to believe that someone wanted me.
Kasi mahina ang signal dyan sa ano na yan, seaside, Pasay.
An outcast, an orphan.
How is her progress? Can she walk now?
Ang ganda ng view, di ba?
No, sir, not yet, but she has shown significant improvement.
Pag nakikita mo, parang nakaka-relax.
When you left her, did she say anything to you? No, sir. Why?
Kaso lang, sobrang init ng araw.
有人。
Ayan, huminto ako dyan kasi sisilipin ko yung ano, yung tapaludo. Parang tingin ko tabingi o helmet yata ang tabingi.
A large insurance
Kaya ano, umalis naman ako kagad.
I would never hurt my not for any amount of money. Sure, we had our problems, but what we'd been through, who wouldn't?
Hindi pa rin ako nakaka-receive ng ano, booking.
But I didn't kill her. Mr. Becker,
Kasi halos walang signal dyan sa gilid ng ano na yan eh, seaside sa dagat.
3 and 5 p.m. I went for a walk. Can somebody confirm that?
Kaya takbo na naman.